Alam nyo ba na nauulam pala yung balat ng puso ng saging? Madalas yun po ay amin lang tinatapon, pero dito po sa lugar ng aking mister ay kinuulam pala nila ito at ngayon ko nga lang ito natikman. In fairness, ang sarap pala nito. Tara, samahan nyo po ako at papakita ko sa inyo kung paano nga ba nila ito niluluto. Ano po ang madalas ninyong luto dito sa puso ng saging? Sa amin po kasi ginigisa lang po namin ito. Alam nyo ba na ito palang balat nito ay pwede pala itong ulamin? Yung ito mismo, hinahawakan ko. Ito po ay tinatapon lang namin at never ko pa ito natikman at hindi ko alam na nauulam pala ito. Dahil ang kinukuha lang namin dito sa puso ng saging ay yung malambot na part sa loob. Sabi ni Mister ay nauulam daw ito. Hindi nga ako makapaniwala kaya sabi niya ay gagawa siya para daw matikman ko ito. Eto na nga, kumuha siya ng ilang piraso dito na balat na puso ng saging. Pagkatapos, hiniwa niya lang po ito ng tatlo at hiniwa niya po ng ganito lamang po kaliliit. Nung una ay medyo duda nga ako dito sa ginagawa ng aking mister. Ano kayang magiging lasa nito? Wala palang tinatapon dito sa puso ng saging, lahat nakakain. Eto na nga, tapos na siya maghiwa at ngayon naman huhugasan natin ito ng tubig. Etong tubig naman na pinaghugasan ay meron po ito konting asin. Hindi po natin ito pipigain, bale ganito lamang po. Dalawang beses po natin ito huhugasan. Hinugasan din namin ito ng malinis na tubig bago ito lutuin. Sa isang kaserola, naglagay lamang po dito ng konting mantika at inilagay po itong bawang. Ginisa lamang po ito ng ilang segundo at nilagay naman na itong sibuyas. Sunod naman natin ilagay itong balat ng puso ng saging. Bali, gisa lamang po natin ito ng ilang minuto. Pwede na rin natin ito isabay itong rekado. Asin lang pala ito at seasoning. Optional lamang po ang paglalagay ng seasoning. Ginisa lamang po ito ng ilang minuto at kapag ka medyo malambot na ay saka naman natin siya alisin sa apoy. Bali, nilipat nga lang namin ito sa lagayan at naglagay po dito ng dinikdik na luya para mas masarap. Nilagyan din ito ng white onion at ilang pirasong kalamansi. Hinalo-halo ko lamang po ito at naglagay ako dito ng durog na paminta. At kung kayo ay mahilig sa maanghang, pwede po kayo dito maglagay po ng sili. Ayan, tikman na po natin itong balat ng puso ng saging. Unang subo. In fairness, ang sarap din pala nito. Masarap po itong pulutanin, masarap din po itong ulamin. Ngayon at nalaman ko na pwede palang ulamin itong balat ng puso ng saging, wala nang masasayang mula ngayon. Kaya kung hindi nyo pa ito nasusubukan, naku, subukan nyo na rin, ang sarap. Hindi po kayo magsisisi sa kanyang lasa. Meron pa po ba kayong may sasuggest na pwede natin gawin dito sa balat ng puso ng saging? Paki-comment naman po. At kung nagustuhan nyo po itong ating video, pakibahagi na rin po sa iba para mapanood din po ng mga hindi pa nakakaalam. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood at pagbabahagi po ng ating mga video.